Magandang morning! Nandito tayo ngayon sa Barangay San Eduardo. Kaya diretso lang muna tayo. Din tutuloy tayo doon sa kabila or tatawid tayo ng tulay. Ang ganda ng umaga natin, no? Nakapasyal na naman tayo. Ayan po yung padiretso doon sa dulo. Pero tayo, dito tayo dadaan. Tapos tatawid tayo ng tulay. At alam nyo ba na dito sa San Eduardo Opolo ay mayroon silang palengke at mayroon ding mga kinakatay na baboy dito. Maraming pumupunta dito para mamili ng baboy. Ayun doon sa palengke nila. Ito at papunta na ito ng Barangay Sabang. Umagang-umaga na nakapasyal kayo, no? Ayan naman yung papuntang Canlapid. Papuntang ano yan, doon sa dulo. Sa sunod, papalipad tayo ng drone para ano, makita niyo yung mga lugar dito sa bayan ng Oras na aba, ang gaganda na ng kalsada. At ito ngayon, diretso muna tayo ng Sabang. Mamaya, pwede rin tayong dumiretso ng ano yun, sa Orong. At ito naman yung pahanginan ha Kalumpinayan. Oo, masarap dyan ang lumi. Yan, Pasko. Pasko na sila, mayroon ng Christmas tree. At nandito na tayo sa Sabang Bridge. Hanggang dyan lang tayo sa may kurbada din, babalik na tayo.
Pag nasilayan natin yung araw, ikot na tayo pabalik. Oh, ayan. Pahanginan ha kalong na yan, oy. Ayan. Dami na ring puno. At ito, parating na tayo dito kay Kinap. Oo, yung sikat dito na, oy, sikap ng Sabang. Ayan, kay Kinit. Ayan, dumalaw tayo dito sa tindahan ni Kinit para makipagkape tayo.